Masaya naman tayo noon, di ba, Sis Tata? Saan kwarto ka ba nakatuloy noon? Kay Kadyo?
Opo, kila Kadyo.
Yun yung ano, yung lokal na maraming surot, no?
Yes. <laughs> Ang daming suro.
Hindi tayo nakakatulog sa sobrang daming surot. Sa lahat ng mga kapatid dyan sa lokal ng Hong Kong at Macau, hindi po pwedeng hindi ninyo kilala ito. Itong kapatid na si Sis Tata, eh, matinong kapatid ito. Hindi nyo po pwedeng sabihin na masamang babae ito. Hindi ito kagaya ni Arlene Rason. Biruin mo, may asawa itong si Arlene Rason ni kinuha mo. Yan ba'y mapapasinungalingan mo pa, Daniel Rason? Hindi na. Nakasulat na yan sa istorya ng iglesia ninyo. Nakakahiya, di ba? Kagaya ng ikinahihiya mo na tiyuhin mong si Brother Eli Soriano. Bakit mo siya ikinakahiya? Hindi ba siya ang nagbigay ng pangalan mo? Di ba, Sis Tata, kumusta ka po dyan?
Okay naman.
No, hindi ka pa ba inuusig dyan?
Binlock na ako ng mga ilang kapatid sa Macau. Shout out pala sa nang block sa akin dyan.
Binlock ka na. Ganyan yung ano, yung turo ni Daniel Rason, no?
Oo.
Tapos sasabihin niya wala daw pilitan sa iglesia. Walang pilitan, pero
May nagsabi pa nga sa akin sa ginagawa ko daw, may balik daw yun.
hindi po totoo yang may balik-balik na yan. Anong balik? Anong ibabalik? Hindi ba kung totoo man yung balik-balik na yan, dapat ipapanalangin mo nga yung sa iyo umuusig, sabi ni Kristo eh. Ang dapat gawin ninyo, ibalik ninyo yung mga inabuloy namin.
Yun nga po ang sabi ko eh.
<laughs>
Sabi ko, dapat, sabi ko, yan ba yung pag-ibig na tinuturo niyo, tinuturo ng puno niyo na may balik sa akin?
Anong balik-balik?
Parang sinasabi niya na makakarma daw ako.
Ganun nga. Gusto kasi nila pagka umalis, lahat ng mga umaalis, eh, karmahin. Hindi ba dapat, sabi sa Biblia, yung iyong kaaway, ipapanalangin mo. Pag nagutom, pakakainin mo pa nga eh.
Eh wala eh, iba nga po yung iniisip nila kasi pagka umalis ka, ano na, nagiging masama ka na.
Ayun. Yun yung gusto kong tumbukin, Sis Tata, at itanong sa'yo. Ilang buwan ka na ba or gaano ka nakatagal na nag-exit sa MCGI ni Daniel Rason?
3 months.
3 months na. Eh, ano namang nagbigay ng ano, dahilan ba para umalis ka?
Eh, kasi, hindi kasi matagal na akong ano, yung nagdududa simula nung kay Ulysses na 'di ba may paulit-ulit na rin siya na paksa noon. Tapos parati din siya nung nagpaparinig. Doon pa lang ako sa Macau noon, tinatamad na ako. Dadating nga ako ng panalangin na eh.
Nung namatay na si Brad Eli, no?
Kasi oo, Nung simula, nung namatay si...
Patay na si Brad Eli, no? No?
Nung una, medyo maganda yung mga paksa. Pero katagalan, iba na eh.
Nung bang ano,
Kahit nung, di ba, nagkita pa tayo sa Macau,
Oo, na
wala lang akong makausap na, kasi nag-o-observe ako, parang lahat kasi mga dilulo. Kaya tinatago ko lang yun.
huling kita natin, di ba, nung ano, nung nagpunta ako kila Mami Ems?
O, di ba, nagkita tayo doon.
Oo. Ayun, mahal ako nung mag-asawa na yon, si Mami at si Brad.
Eh, hindi man ako makapagsalita. Tapos hindi rin ako makapag-open up sa iyo kasi alam ko kasama-kasama kanila noon.
Oo, alam mo, panatiko ako at saka kasama ako sa royal family.
Yes. Di ba noon bago pa ako dyan sa Macau, tuwang-tuwa ako sa iyo kasi ikaw yung manggagawang nakilala ko na hindi namimili ng kinakausap. Kasi ang dami ko ring na-encounter na manggagawa. Parang pagtingin nila parang mahirap, parang wala lang, parang ganun, didma-didma lang.
Deadma, deadma lang.
Meron nga yun si Rino, kilala mo yun, di ba?
Oo.
Na tumaas na ang ranggo.
Rino Gingab.
Na-assign yan sa lokal ng Almansa that time. Ano yan siya? District servant yata noong panahon na yun.
Zone servant. Zone servant siguro.
Ah, sa South. Dito sa South.
Oo, district.
Na-assign yan siya.
Kabatch ko yun nung i-district kami for regular.
Tapos,
Hindi niya alam, regular na ako nun.
ano siya? Hindi, nagtaka nga ako bakit yan na-promote eh. Hindi siya welcoming, lalo na sa mga mahihirap na kapatid.
Marami dyan na manggagawa, ano, pagka mahirap yung kapatid. Ano, dinededma lang nila, iniitsipwera nila.
Naaawa lang ako doon sa kapatid na nagkonsulta sa kanya. Hindi ko na lang i-elaborate kasi mahirap na makilala yun eh. Mahirap na mayroon siyang
May tatanong ako, Sis Tata, anong year ka na bautismuhan?
2006, February 10, 2006.
2006. 2006 ako nasa Macau yata. Ay, hindi, 2016.
Ah, nung sa Macau ako, 2015.
2015. Yun yung dun sa Red Market, dun sa taas ng 24K.
Ah, opo. Opo, 'di ba kayo yung nagsundo sa akin?
Yung may Ah, oo nga. Oo nga.
Naalala mo?
Oo, naalala ko na. Kasi po sa Macau, mga kapatid na mga nanonood, para sa kaalaman nyo, pagka meron pong information na kapatid na padating sa sinusundo namin. Ewan ko ba, to be fair naman, noon mabait naman si Ramis, di ba? Ba ano, si Tata?
Oo, pero oo, mabait siya that time. Pero yun nung
Parang dumaan sa butas ng ilong mo, ah. <laughs> Masaya naman tayo noon, di ba, Sis Tata? Saan kwarto ka ba nakatuloy noon? Kay Kadyo?
Opo, kila Kadyo.
Yun yung ano, yung lokal na maraming surot, no?
Yes. <laughs> Ang daming surot.
Hindi tayo nakakatulog sa sobrang daming surot. Sa Macau kasi, merong mga nagtitimbre sa akin, hindi nila alam na maraming nagtitimbre sa akin, maraming closet dyan sa lokal ng Macau.
Meron nga. Meron doon, kaso lang, takot sila kasi gagambalain sila eh.
Oh. Oo, gagambalain sila. Meron pa nga ako, Sis Tata, na ano, kachat kanina.
Yung iba naman, saan daw sila pupunta kung aalis?
Yung kasi yung ano eh, yung kasi yung itinatanim sa ulo ng mga members, ng mga kapatid. Yung saan kayo pupunta kung aalis kayo dito? Abay, tinatarantado nyo na kami. Hindi pa ba kami aalis?
Yun kasi ang iniisip nila kasi wala na daw iba na nagtuturo ng maayos na nasa Biblia. Sabi ko noon yun. Ngayon, saan ba ang maayos dyan? Na paulit-ulit na lang.
Paulit-ulit. Tapos paulit-ulit na nga, hindi pa ina-apply. Hindi ba dapat mas lalo na i-apply yon?
Correct.
Kasi inuulit-ulit eh. May...
Ultimo nga po, Brad, yung bunso ko na naanib last year.
Oo. Oo.
Nahalata niya kaya sabay kami umalis.
Di salamat sa Diyos, hindi na nagkabahabahagi yung pamilya ninyo.
<laughs>
<clears throat>
Yung asawa ko na lang ang ano, manati ko. Eh, hinayaan ko na kasi hindi naman siya yung group servant siya, pero dahil sa trabaho, hindi siya yung active sa pagdalo.
Mabubuksan din yung ano, yung isip nun. May awa ang Diyos.
Tapos yung pamangkin ko rin sa Zamboanga, sabi niya, "Ante, bakit yung Philippine Law panay hingi ng pera?" Sabi ko, eh, ganun talaga. Kasi yung abuloy naman, hindi nila ginagamit dyan sa Philippine Law na yan. Eh. Kumbaga, ang gumagastos yan, yung mga kapatid pa rin.
Mga kapatid ang gumagastos.
Sabi niya, eh, puro na lang daw pera. May ganito, na ambagan, may ganyan. Sabi ko, eh, umalis ka na dyan. Ang inaalala niya kasi yung kapatid ko. Tapos, yung isa pa niyang kapatid na,
Ah, marami po kayong kapatid sa ano, sa iglesia, pamilya nyo.
opo, yung mga naakay ko noon.
Eh, makikita po nila ngayon na nag-exit na po kayo, eh, hari nawa, kaawaan sila ng Panginoon eh, na mabuksan din ang isip para makalaya na rin. Sis Tata, meron akong gustong itanong sa'yo na sinabi mo na ang sinasabi nilang pinapanakot nila pagka lumabas ka, nag-exit ka, eh, mapapasama ka na, magbababoy ka na, etc. Ikaw ba, Sis Tata, tatanungin kita based sa experience mo, napasama ka ba?
Hindi, ganun pa rin.
Ayan, no? Kung paano ko nakita si Sis Tata noong magkasama kami sa Macau, ganyan din siya, oh.
Eh, alam mo na yung masama at mabuti, bakit pupunta ka sa masama? Hindi porket umalis ka dyan sa MCGI, mapasama ka na.
Correct.
Nung umalis ako, nung nag-decide ako na umalis, gumaan pa yung kalooban ko eh. Kasi nung nandyan pa ako nandoon pa ako sa MCGI, Parang ang bigat-bigat.
Totoo yan.
Parang merong nagbubulong sa'yo na manatili ka dyan, huwag ka lumaban sa aral, mayroon naman umalis ka na dyan, hindi na yan tama, ang tagal ko yung tiniis.
Pareho tayo, ganyan din yung ano, ganyan din yung naglalaban sa isip ko tsaka sa puso ko.
Oo, ang dami.
Na
Yung alam mo yung masama ba yung iniisip ko na parang alam mo yung Brad, yung hindi mo na naintindihan yung paksa dahil inaantok ka. Sabi ko, hindi ko to naramdaman nung si Brad Eli pa. Kumbaga, kahit late na matapos yung paksa, nag-i-enjoy ka. Pero nung kay Daniel Razon, ewan ko ba?
Nag-e-enjoy ka. O yan, Daniel Razon ha, maraming dismayado sa'yo. Tapos yung nila...
Meron kahit po dito sa lokal na kung saan ako nabautismuhan, kung saan ako nagpadoktrina, meron na rin umalis na mga mag-asawa na mas nauna pa sa akin.
Naku, marami.
Sabi niya, sis, 1 year na kami mahigit lumayas dyan sa MCGI dahil iba na, hindi na kami nag-i-enjoy, tapos puro pera na lang, puro pera. Tapos yun nga yung unang-una na nainis sila, yung sabi ni Daniel Razon na yung pinag-abuloy ba ninyo, kaya bang magpatayo ng isang poste man lang? Doon talaga sila na ano, naulaga. Sabi nila, ba't ganun? Eh, yung mga yun, yung mag-asawa na yun, pag nagbigay, hindi lang, alam mo yun. Sabi niya, sis, bago lang kami kasi naanib sila parang 2019 o 20. Eh, mapera yung mga yun. Ang asawa nun, seaman, sabi nga niya, pagkababa ni Brad sa barko, nakalaan na yung, alam mo na, yung mga para saan.
Para sa gawain daw nila.
Tapos sasabihin lang na, sabi nga niya, siguro naman, isang poste na yung naiambag namin <laughs> dyan.
Eh baka hindi lang po isang poste ang naiambag po nila.
Siguro, marami na din yun sa ano, tsaka napansin ko noon, kukunti na dumadalo.
Sa Macau lang, sa Macau din, kukunti na lang din ang dumadalo tsaka nag-aabuloy.
Oh, yun din yung nabalitaan ko.
Eh biruin mo ang mga...
Tapos meron doon mag-asawa na dadalo lang pagka dinalaw. After nun hindi na naman dadalo.
Oh.
Alam naman nila yan eh. Alam na nila yan. Ano lang ang nasa utak lang kasi nila pag umalis sila, ano, wala nga daw silang mapuntahan, wala na silang kaibigan na tagalabas. Yun ang winupuri nila.
Ano yung masasabi mo? Si Tata po kasi ang ano, ang nickname po ni Sis ano, Eugenia, sa kilala po siya sa tawag na Sis Tata, mga kapatid. Ano ang maipapayo mo mga Sis Tata sa mga kapatid na closet at saka sa mga kapatid na panatiko, na ano yung ano message mo sa kanila?
Ano, lakasan nila ng loob nila. Kasi na Ano, kung gusto nilang lumabas, kung wala, hindi na sila masaya, lakasan nila yung loob nila kasi alam mo yung hirap, hirap na may naglalaban sa isip mo, puso mo. Hindi, ano, sobrang stress. Ganun ang naramdaman ko eh. Kasi ang dami nang nagpapatotoo eh. Kita naman din nila mismo. Eh, yung awitan noon na mag-i-enjoy ka, aawit ng isang oras. Ngayon, mabubuisit ka, puro na lang ano, puro bati ng ganito, ganito. Eh, yung binabati nila, nasa tabi lang naman nila. Parang nagagagawa na lang eh. Di ba, eh, binabatay ko yung asawa kong ganito, ganyan. Eh, nandyan lang naman din, kasama-kasama nila. Ano yun? Tapos, recap dito, recap doon. Pagdating kay Brad Daniel, eh di recap lang din yun kasi inulit lang naman din niya.
Merong comment si Paricoy K. Ocampo ng Canada. Sabi niya, "Hello Paricoy. Totoo po yung pakiramdam, ang bigat ng buhay ko nung member pa ako sa MCGI. Pero nung nakalaya na ako o umalis na ako sa MCGI Scare, sobrang iba na yung pakiramdam ko. Naramdaman ko yung kalayaan sa lahat, lalo na sa oras." Yun, tingnan mo si Tata, ang daming nakarelate sa'yo.
Totoo yun. Alam mo yung makalabas ka na doon, yung pahinga mo, yung may time na ako sa anak ko.
Lalo na Macau, Di ba si Tata, lalo na dyan sa Macau, biro mo, isang araw lang ang day off mo.
Ay naku, nakakapagod talaga yung sobra, Brad.
Mauubos yung day off mo sa
Wala. Hindi, eto sasabihin ko sa iyo, Brad, ha. Dumating ako ng Macau 2015. Isang beses lang ako nakaikot sa Venetian. Hindi na talaga naulit yun dahil walang time.
Eh ako, si Tata, kahit nakapikit ako, kaya kitang itour sa Macau. <laughs>
<laughs> Kainis. Sabi ko nga nung mag-forward na ako, sabi ko, ano ba yan? Hindi ko man lang naapakan ulit yung Venetian at saka yung, basta yung lahat na ano na doon sa Macau. Isang beses lang talaga. Kasi nauubos yung pupunta ka sa lokal, day off mo, the whole day kang mag-viewing. Tapos, pag maggala ka pa, itong manggagawa dyan sa lokal, kailangan mo pang magpaalam kung saan ka pupunta. Pag nalaman na may desisyon ka, nagagalit, hindi daw nagpapasakop. Biruin mo, sabi niya sa akin, kasi nga, yung time na yon, di ba, pinasa ko sa iyo yung conversation namin.
Oo.
Yung time na yon may ano, event doon sa Haksa. Siyempre, eh, yung mga nakasama ko, mga bagong kapatid, so ako yung pinakamatanda. Itong bagong kapatid ko, matagal na sa lokal. Sabi niya, bago tayo pumunta doon sa event place, igala kita doon sa, di ba may tulay doon, sa Haksa, aakyat ka.
Oo.
Sabi ko, sige, sige. 3 years na ako dyan, di ako nakaakyat dyan. Di, yun na yung kasunduan namin. Maaga kami doon kasi doon sa event place, 11 a.m. pa. Ito naman ka-excited ko, hindi, nag-selfie-selfie, pinost sa Facebook.
Ayun, napagalitan. Hindi daw nagpasakop. Ang sabi sa akin, buti sana kung hindi mga kapatid yan kasama mo, wala akong pakialam. Di wow. Sabi ba naman, kung madisgrasya daw kami, kaya ko ba daw sagutin yung mga kasama ko?
Grabe.
Sabi niya, parang hindi daw ako nag-iisip, ako pa naman daw yung pinakamatanda na kapatid. Hindi siya nakikinig, papasahan ka pa ng mga talata, eh di hindi na ako nag-re-reply kasi wala kang panalo eh.
Oh, si Estela, ganyan din naman ang sinasabi niya sa akin. Buwisit na buwisit siya kay Ramis, tsaka kay Resty Reyes.
Oo, kasi kasama namin silang mag-asawa noon, Brad. Nabasa nila kung ano yung mini-message ni Rami sa akin. Umiyak kaya ako noon kasi masakit yun. Paano na lang kung ang kasama ko na masyal, kamag-anak ko, hindi wala siyang pakialam dahil ang kamag-anak ko, hindi kapatid. Masakit sa akin yun. Alam mo ba, patawarin ako ng Diyos noong time na yun. Siyempre, tao lang tayo, sasama ang loob. After no, kasi nga naglipat doon sa lokal ng Patani, nag-aayos pa. Mga one week after noon, nagsalita siya sa pulpito na muntik nang mabali yung binti niya dahil nadaganan ng Hardiflex. Di ba yung Hardiflex, mabigat yun? Nung nagsalita siya ng ganon, sabi ko, yan, kinarma.
Ayun, palo ng Diyos yun.
Yun talaga na naisip sa isip ko, sabi ko, eh wala, eh tao lang ako. Sumama ang loob ko doon sa mga sinasabi niya.
Ayan, pagka sa kanila nangyayari yun, eh ano daw, disgrasya lang. Eh pagka sa iba, ano yan, palo.
Pagka sa amin, kung sa amin ngayon nangyari, eh yun, ano, palo.
Oo, palo.
Ang sasabihin, matigas ang ulo, hindi nagpapaalam. Ganun ang sasabihin nila. Marami yung message niya yung ngayon, marami nakakita kasi meron pa yung mag-asawa sila ni Sis Mapi. Kilala mo, di ba?
Oo, si Mafi.
Sis Mapi Brad Boy.
Oo.
Kasama namin noon. Tsaka yung mag-asawang Bider, naalala mo?
Mabait yon si Sis Mafi tsaka si Bad Boy.
Oo, yun na nakasaksi sila sa, alam nila yun. Kasi kasama-kasama ko sila noon, time na yun. Eh, todo ano sila, ay, nung doon na sa event place, may pag-game sila. Hindi ako sumali kasi hindi ako ipokrita na meron na kayong anuhan, andun ka pa rin. Hindi ako sumali sa pag-game nila. So, alam na niya. Eh, nung time na yun, naglaylo din siya sa akin. Naglaylo siya. Eh, hindi ko alam kung sino nag-report kasi yung si Ramis, hindi ko siya friend sa Facebook. Yung asawa lang niya. Malamang.
Eh, yung asawa niya yung mahilig kasing magsumbong eh. Kaya naku, ang dami kong kilalang mga kapatid dyan sa Macau na inis na inis kay Tai at saka kay Ramis.
Eh, chismosa eh.
Oo, number one chismosa.
Chismosa yun eh.
Eh, ito namang si
Lahat na lang na ano, ewan, pinupulot mo, kinikismis.
At ito namang si Ramis Naral, eh, na district servant, nakikinig talaga, kaya talagang ang babae, pwede kang iligaw. Kagaya siya ni Daniel Razon at saka ni Arlene Razon. Ganyan yung nangyayari ngayon. Kaya ang nagpapatakbo ngayon sa MCGI, hindi si Daniel Razon, puppet lang yan. Ang nagpapatakbo yan, unang-una yung nanay at saka yung asawa niyang Japayuki na segunda, tercera, kwartera, quintera, kung ano-ano pang tera-tera.
Balita ko nga, may target sila ngayon coming na SPBB na 15K map para daw sa free store.
Hindi na nila maihit ang target na yan. Hindi, wala na yan. Hindi na nila mahihit yung mga target nila sa lahat ng mga lokal sa buong mundo. Sa Singapore nga lang, nakita mo yung post ko, Sis Tata, sa Singapore, ilang, kasi madalas pumapasyal sa Singapore, kaya alam ko yung attendance ng lokal ng Singapore.
Opo.
Hindi ganyan kakonti. Naku, ang konti. Kanina may nag-message na naman sa akin. Marami na talagang closet. Ayaw nang dumalo.
Eh kasi wala namang bitamina na. Maiinis ka pa. Ang dami-daming patutsada, ang daming kwento kutsero na natawa.
Tapos nakakita ng
<laughs> Natawa ako nung ano, sabi ni Daniel Razon na ikaw ba naman mamimintas? Mukha daw palakang ano. <laughs> Hindi ko masabi na siya, sa kanya nga yun pinatungkol. Parang kinikwento niya na nasa iba na namimintas.
<laughs>
Tawa, tawa ko ng tawa kasi sabi ko, pati ba naman yun, babanggitin niya doon, hindi na lang siya magpapaksa.
Mukhang palakang puyat. <laughs>
Lahat <laughs> na pinuntas mo sa kanya, tinano niya doon sa pulpito. Sabi ko talaga to si Brad Badong, tuloy, tawa ng tawa.
Apektado, no? Mukha naman talaga palakang puyat.
Ika, ang lakas mamintas na si Ganiri, mukhang palakang ano, ewan, isya kaya. Natatawa ako kasi naalala ko sa kanya mo yung sinabi eh.
<laughs> Ano yun? Asar talo kasi yun eh. Kaya alam kong asarin, kilalang kilala ko kasi sila. Kaya alam kong asarin. Alam ko yung weakness nila. Hindi ba Lisel Kapulong na yung mga anak mo, biruin mo yung mga anak mo, nakikipagtsuktsa ka na, hindi pa naman kasal? Eh di tanong mo kay Cheche. Tanong mo kay Cheche, sabi nila, sabi ni Cheche, Lisel Kapulong, naku, sa tanda nating ito, araw at gabi magkasama yung ano, silang dalawa sa kwarto. Eh, anong gagawin nila? Magkukutuhan. Siyempre, mag-aamuyan na yon. Pag naamoy nila ang isa't isa, eh di magchuchuktsa na. Eh bakit? Eh, like mother, like daughter.
May nabasa ako, mikos-mikos daw.
<laughs>
Mikos-mikos ang paksa. <laughs>
Merkus, merkus.
Oo, ano lang yan, mekos-mekos.
Labo-labo na yan.
Oo, kaya nga si Brad Josel naiinis na rin. Halatang-halatang inis na inis na rin si Brad Josel eh. Oo.
Nagugulat talaga ako dyan sa mga yan. Sasabihin na, uy, ngayon lang namin yan na naintindihan, narinig. Sabi ko, ang gago to. Sabi
Kasi hindi nila pwedeng sabihin na itinuro na po sa amin yan, sa atin yan ni Brad Eli, hindi nila pwedeng sabihin yon dahil hindi papayag si Daniel Razon. Hindi Rason.
Ayun na nga eh. Mawawalan sila ng ano, ayuda.
Oo, mawawalan sila ng ayuda. Eh, yun pa lang, labag na sa Biblia yon. Bakit? Bilin ni Apostol San Pablo kay Timoteo na papalit sa kanya. Manatili ka sa mga bagay na iyong natutunan at sa pinagkaroonan mo ng katunayan. Eh, nanatili ba si Daniel Razon? Wala nga siyang pinanatilihan eh. Kaya nga lagi maririnig mo sa mga bago.
Ay, Brad Badong, Isa pa sa nagtagal talaga ako na ano, kakaantay nung video na ipatugtog.
Yes.
Kasi yun ang pangako ni Brad Eli eh, na marami na siyang nai-record.
Kaya lang, hindi niya ipi-play yon dahil galit na galit siya kay Brad Eli sa uncle niya. Bakit siya galit? Unang-una, sinisi niya yung tiyuhin niya kung bakit namatay si Bryce, yung paborito niyang apo, yung bibo na bata, na mukhang hapon.
Oo, opo.
Sinisisi niya si Brad Eli kung bakit namatay dahil mali yung naipainom na gamot.
Ay, naku.
Oo, tapos isa pa, ang pinakamatindi na ikinagagalit niya kay Bess, yung kung bakit siya namatay si Bess. Sino ba namang ano, sino ba namang hindi mandidiri nga naman? Biruin mo, nangangaral ka tapos ang cause of death mo, na cardiac arrest ka dahil sa saruy, sa sarap at aroy.
Yun na nga ang ano eh, biruin mo yung magpaalam na, yan nga yung isa din yung sa nagtataka ako na magpaalam na magkaroon ng syota, ganyan, isususpindi. Yung iba naman magpaalam na mag-asawa, pag nagpaalam ka mag-asawa, isuspindi. Pag hindi ka magpaalam, isuspindi. Saan lulugar yung mga kapatid sa ganun?
Saan lulugar? Eh daig pa nila yung ano, daig pa nila yung mga magulang natin, di ba? Eh pagka
Kaya nga ang dami kong kilalang mga kapatid na hindi nagpapaalam, bigla na lang nagpapakasal, nag-aasawa. Kasi ang katwiran nila, eh ganun din eh. Pag nagpaalam ka, isuspindi. Pag hindi kayo magpaalam, isuspindi. Hindi, wag na lang magpaalam.
Ngayon, <coughs> Sis Tata, meron akong gustong itanong sa'yo.
Ako.
Sa pakikinig mo sa mga video ko, nakaramdam ka ba na pinoprovoke ko ang mga listeners ko na Mapuot o magalit?
Eh, depende naman yun sa kanila, sa pag-accept nila doon sa ano.
Correct.
Kasi ako naman, katulad niyan mga closet, ako naman, nung napanood kita, nung una, sabi ko, meron kang, ano tawag nito? Sariling karanasan, personal. Labas na ako doon.
Oo.
Ba't ako mapupuot sa'yo eh, sarili mo yung karanasan. Ang sa amin, iba yung amin.
Oo. Oo, kanya-kanya tayo, di ba?
O kanya-kanya tayo. Ang amin, iba na yung pangangaral. Yung sa'yo, iba yung mga karanasan mo. Kasi doon ka talaga sa kanila nakatira.
Yan, alam na alam mo yan, di ba, Sis Tata?
Opo, kasi nung sa Macau tayo, kahit nung bago pa tayo nagkakilala, gustong-gusto kong makinig pag nagkwento ka about kay Brad Eli noon eh. Naalala mo yung pati kami sinama niyo doon sa McDonald's, yung naalala mo yung si Brad Tomas. Yun yung lagi mong kasama-kasama. Saka sino pa ba yung mga kapatid na lalaki na yung isa, nawala na rin sa Macau eh.
Oo.
Magkayayaan kayo doon, sinasama niyo kami. Tapos wala kang ibang kinikwento kundi si Brad Eli lang. Enjoy ako makinig noon.
Alam ko may picture pa ako noon nung nasa McDo tayo.
Yata, parang mayroon.
Meron ako picture. Mahilig ako mag-keep ng memories eh.
Sa ano pa tayo noon, sa Bangkay. Doon sa may Red Market.
Oo, sa Bangkay. Oo, sa may Red Market. Yung sa taas.
Kaya kanya-kanya tayong ano, kanya-kanya tayong yung sayo. Ba't naman kami mapupuot? Eh, sarili mo yung karanasan.
Exactly.
Personal mo yung karanasan sa kanila. Kumbaga, in-expose mo lang kung ano yung nakikita mo, ano yung karanasan mo.